Hello mga kamadyo! May nabili akong ano, tawag dito. Bumili ako ng dalawang ano ng manok. Galing ako naghatid sa school ng anak ko. Tapos, namalengke na rin ako para pang-ulam namin tanghalian. May nak- nakita ko kasi itong recipe na to sa Facebook lang habang nag-scroll, scroll ako. Try ko lang kung kaya kong gayahin, char. <laughs> Kaya samahan niyo ako mga kamadyo. Yan. Ito, nalinis ko na siya. Dalawang thigh part siya. Ito. Try ko lang kung kaya ko gayahin. Saglit lang mga kamadyo, i-debone ko lang siya kasi tanggalin ko lang yung mga buto-buto niya mga kamadyo para dire-diretso na, wala nang ano. Dire-diretsong subo. <laughs> Ito na mga kamadyo. Natang na ano ko na siya, natanggalan ko na siya ng buto, ng mga buto niya. Kasi alam niyo mga kamadyo, kaya tinanggal ko din yung buto. Isa, una, para dire-diretso na siya. Kainin, hindi na walang ano-ano, buto-buto na. Pangalawa, may gagawin kasi ako sa mga buto, mga kamadyo. Tignan niyo na lang mamaya kung ano yung magagawa ko. Kasi pag-iisipan ko pa. Basta may plano ako. Gusto kong gumawa ng sabaw, pero hindi ko pa lang kasi sure kung anong ipanghahalo ko. Kaya tignan na lang mamaya. So, ang gagawin ko ngayon mga kamadyo is magmarinate muna tayo ng ating manok para sa gagawin nating chicken barbecue. So, na. Ya, man ba ito mag-play pagsagol ko? Nagpuhan.
Balik ka.
<laughs> Nasagol ko na.
Wala, ito na yung hinalo ko. Ganun.
Natawa ako mga kamadyo kasi hindi pala naka-play yung camera ko. Ito na yung marinate ko. Natawa na lang talaga ako. Ito yung mga hinalo ko na yung mga ingredients natin. Yan. Ito na yung, yung ano, na marinate na. Takpan natin mamaya.
Marinate natin ng mga thirty minutes. Ito yung mga buto natin. Itabi muna natin to kasi mamaya isipin ko kung anong ilalagay. Yan na mga kamadyo, lumipas ng thirty minutes. So, lutuin na natin tong ating minarinate na chicken. Since may mantika siya konti, ito na ang gagamitin natin. Ayan mga kamadyo. Ayan na. Iprito na natin. Ayan. Prito lang muna natin siya. Ayan. Ayan, baliktarin natin mga kamadyo. Ayan. Ayan mga kamadyo ang ating barbecue. Ayan, baliktarin muna natin. Ayan. Yung mga kamadyo, tapos yung sauce kanina na pinagmarinita natin is ihahalo natin. Yan ang pinakasabaw niya. Ayan. Yan ang mga kamadyo, patuyuin lang natin para talagang mag-ano yung sauce niya.
So, based on this lineup, Knicks are going to rely on their defense in this moment, which I agree with.
Ayan.
Kevin Huerter missed today, Monica. So you have Huerter, Ball, Giddey, White, and Vucevic. All five guys very capable.
Kaya bumili ako ng pangtinola mga kamadyo.
Eight point three remaining. Plenty of time.
Magtitinola din tayo ng chicken. Puro na lang tayo chicken.
Get the
Sige lang.
And they do have a foul to give. Vucevic has it. Hands off to Coby White. White on the drive, pulls back, leans in. Finds Vucevic. Vucevic just gets it off, tips it over. And the Knicks hang on to win.
Yan ang mga kamadyo. Yung ating barbecue, chicken barbecue. So, habang nagugutom na ako mga kamadyo. Yan.
Blazers getting set to take on the Los Angeles Lakers, who lost last night at home to Charlotte, one hundred ninety-seven. Blazers coming off three losses on the road just before All-Star break. Previous to that, they had won ten of eleven. Two of the hottest teams over the last fourteen games played in the association, meeting head-to-head here tonight.
Yan.
Blazers starters, Deni Avdija, Toumani Camara, Anfernee Simons, Jerami Grant, and Donovan Clingan.
Ito na mga kamadyo, ang ating barbecue.
Here's now its first season as the Lakers head man, thirty-three twenty-one, fifth best in the West.
Isunod natin iluto mga kamadyo ang ating tinulang manok. Ayan. Hindi ko pala ginamit yung
They on the road are thirteen and fourteen. And Chauncey Billups, the Hall of Famer, his ball club right now ranks at twenty-three and thirty-two, fifteen and thirteen at home, five out of a play-in spot, the number ten spot in the West, currently held by Golden State, six and a half back of Dallas, that stands at number eight right now in the West.
mga buto nung tinanggalan ko dun sa ano, sa chicken barbecue. Kasi yung hipag ko nagpabili siya ng manok, gusto din daw nila mag, ano, magtinola. Sabi ko, sige ako na lang magluto. Kaya, yun na lang ang binili ko. Ay, yun na lang lutuin ko yung binili ko. Hiwain ko lang muna yung mga rekado.
The news for the Blazers.
Ayun na mga kamadyo, nahiwa na natin ang ating mga rekado. Tapos ngayon ay magluto na tayo. Ayan.
Thank you, Brooke. Nice job. Toumani Camara along another charge.
Ayan. Kasi dito natin yan ilipat mamaya.
By far, Blazers get it back. Man, and his first shift of the night comes in Detroit, and the Blazers miss an offense from the three. In these types of situations over the last has been a challenge. You know, he provides instant shot generation. Camara gets another good pass, deflection. Man, up to four, pull up triple. Pretty good, but they let it go. Redirected and tapped in by Robert Williams, the third Blazers.
Nightly News available from Mary Mangle and Deborah Knapp. Evenings at ten P M on T V
Ayan. Gawin natin mga kamadyo, ilipat natin dito kasi wala kasi tayong takip na malaki na mako-cover siya lahat. Kaya ilipat ko dito. Ayan. Yan. Tapos ngayon, lagyan ng sabaw.
It's Tom Haberstroh here, and I remember October twenty-ninth, two thousand three. That was LeBron James' debut as an N B A player that eleven p m night against the Sacramento Kings. You know who doesn't remember that game?
Dagdagan pa natin para
He wasn't even born yet. That's right. Scoop
maraming mahigop na sabaw. Ayan.
LeBron James' debut as an N B A player, and neither was
Ayan. Tapos ilagay na natin itong sayote para
Blazers have the second youngest N B A, an average age of twenty-four years old.
ayan.
LeBron James has been in the league for twenty-two years, and Shaedon Sharpe was just five months old, and Jabari Walker was a year old, just having celebrated his first birthday when LeBron James made his N B A debut back in two thousand.
Hmm.
Still doing it at a high level, and now I feel extremely old just doing this segment.
Yeah, well, you should. And LeBron's about using the off arm. So a turnover, another one on the Blazers.
Hmm.
Has been pretty
Lakasan natin ang apoy mga kamadyo para maluto na siya.
Lakers.
Ayun na mga kamadyo. Kumulo na ang ating tinolang manok. Ayan. Ayan. Tikman natin. Kulang sa ano, mga kamadyo. Kulang sa asin. Ayan. So, ilagay natin itong ating sili at malunggay at dahon ng sili. Ayan. Takpan natin saglit. Ayan. Kumulo na mga kamadyo. Patay na natin ang apoy. Tayo'y mag